Palmera ko, guys. Tingnan nyo naman tong aking palmera. Natutuyo siya. Hindi ko alam kung kulang siya sa tubig or na-over tubig siya. Palmera ito ng anak ko. Maliit pa ito nung dinala niya dito. So, ang gagawin ko, guys, ilabas ko siya at palitan ko yata ng lupa or something. Ganun na lang ang gagawin natin, Charlie. Ha? Tulog pa yung mga alipores ko, guys. Check upin nga natin yung labas. Good morning! Alas 7 na ng umaga. Ayan, guys, yung labas namin. Ayan yung malalaking bahay. Tulog pa mga tao. Pero kahit gising na mga yan, guys, ganito talaga ang kaganapan dito. Talagang walang tao sa labas. Kaya makapag muni-muni ka talaga kung anong gagawin mo. Di ba, Charlie? Katulad natin, Charlie. Dalawang beses pag andito ako sa araw, guys. Dalawang beses akong nagma-mop dito. Yung ano lang kasi nga yung balahibo nga eh. Ito lang ginagamit ko, guys, oh. Ayan, dalawang beses sa isang araw ang ginagawa ko nito kasi yung balahibo ni Charlie nga. Di ba, Charlie, yung balahibo mo? Ayan, tapos labas-pasok siya. Kaya ganun ang nangyari. So, ito, guys, ilalabas ko yan. Titingnan ko kaya kung palitan ko siya ng lupa. At ito na lang ang update ko sa araw na ito, guys. At ito, nagluluto ako ng pork chop. Agahan namin. Breakfast, dinahan-dahan ko lang siya para medyo lalambot kasi makapal siya eh. Yan. Dahan-dahan lang para ano. Good morning. Gising na yung anakis ko, guys. Ayan, tapos lalagyan ko siya ng onion. Chinop na ng anak ko kagabi kasi dapat kagabi ito eh.
Ayan. Hayaan ko lang siya, dandahan lang kasi nagluto pa rin ako ng kanin eh. Di ba, Charles? Kaya magwalis-walis muna tayo dito, magmap-map. At ayan yung anakis ko. Kasi ayan ang dumi na.